Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Tara, manood po tayo ngayon ng mga vlog namin na kasi po ngayong alas 5 ng hapon, ito po yung the best number na ibibigay namin sa inyo. Actually, best number po lahat ng mga binibigay natin. Pero kaya ko sinabing the best number ngayon kasi po, grabe po talaga pong kinulit-kulit ko po si Lola, talaga pong sumakit-sakit yung ulo ko. Pinag-combine-combine ko po yung mga lucky numbers. Kaya po inabot ako ngayon ng buong maghapon. At gusto ko po may manalo ngayon na kasi po Pasko na o malapit na oh. 'Di ba? Pasko na mga kalaki, nararamdaman ko na eh kasi 'di ba, magbe-birthday na ako eh. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 5-digit lucky na ngayong 5 PM mamimigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers, tatlo po 'yan, tatlong 3-digit lucky numbers, dalawang 5-digit lucky numbers, ay tatlong 4-digit lucky numbers, dalawang 5-digit lucky numbers, at dalawang 6-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin ngayon pong alas 5 ng hapon. Kaya mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako na kunin mo mga lucky numbers namin, abay, ibibigay ko na sa iyo ngayon dahil ang lucky numbers natin ay para po sa inyong lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? At syempre, eto na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na. Tandaan niyo po ha, ang lucky numbers natin, libre po ito, walang bayad. Alam niyo po ba, ang dami-dami nagtatanong kung paano daw po makaka-avail ng mga lucky numbers. Panoorin niyo po ang Facebook namin, YouTube, TikTok, wala pong bayad dyan, inyo po lahat yan. Private consultation lamang po ang may membership fee at ang lucky numbers namin, inaalagaan po natin ng 3 days po ito bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, ang gusto po namin, isa po sa inyo ngayon, ngayong magpapasko, ang manalo at palarin. Kaya eto na mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, kunin mo na. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers natin ay number 12 at number 26. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 8 at number 10. Ayan. At ang pangatlo po, number 5 at number 27 mga kalaki. Yan po yung tatlong 2-digit lucky numbers. Siyempre, susunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 920. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 336. Ayan. Ang pangatlo, eto na po, number 513. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. Siyempre po, isusunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 8, 4, 6, 6. Yan po yung una mga kalaki. Ang pangalawa po, number 2395. Ayan. At ang pangatlo po, number 8807. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Siyempre, kung ako po sa inyo, irarambol ko po yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ikaw ay talagang followers namin, dapat po nakikinig po kayo sa mga sinasabi namin para sa ganun, maranasan po nating manalo. Tulad nila, mga nanalo na po sila. Kaya mga kalaki ha, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay dapat po naka-follow po kayo sa tamang account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na merong 315,000 followers. Ayan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen at may 50,000 followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po namin sa Facebook ha. Tandaan nyo po. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na merong 16,300 followers. At syempre po sa TikTok, meron po tayong TikTok, Red Parunquin din po na merong 418,000 followers mga kalaki. Di ba? Ganun lang, manunood ka lang po dito, magkakaroon ka na ng idea at tips ng mga lucky numbers na pwede mong ilaban dyan kung ano may tinatayaan mo araw-araw, 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit. Kompleto po rito mga kalaki. At pwede po ang mga lucky numbers namin sa All Nation, National, STL at Lotto. Pilipinas yan at abroad mga kalaki. Di ba dito ka na, lumipat ka na rito dahil dito legit na legit na nakakapagpanalo po tayo. I-check nyo po ang mga pinopost nating mga account. At syempre mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee. At kung interesado ka po magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so eto na, ibibigay na po natin ang ating mga 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad at 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad po mga kalaki. Ito po ay walang pilitan na dahil po sa private consultation, kami po ang magbibigay sa iyo ng tatayaan mo sa loob ng 3 months na lucky numbers. Sa may mga gusto lamang po, di ba? Ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas, kunin mo na. Number 19, number 24, number 15, number 33, at number 37. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 18, number 26, number 35, number 33, at number 31. O, di ba mga kalaki, pero bago natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, syempre pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaingay nila, grabe. At syempre mga kalaki, ito na po ang ating mga 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 8, number 29, number 37, number 41, number 12, at number 24. Ayan po yung unang 6-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 13, number 17, number 23, number 38, number 15, at number 20. Ano to? Number 20. Ayan, mga kalaki. Oh, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong hapon. Takbo na susuki yung outlet. Make sure po na nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ano pang hinihintay mo? Siyempre, ito ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po, mga kalaki, sa pamilya Sevilleja. Pamilya Sevilleja po dyan sa may Makati City. Hello po. Hello po dyan sa may Guadalupe. Yan. Guadalupe, Makati City sa pamilya Sevilleja. Maraming salamat po sa panonood po sa vlog namin araw-araw, araw-araw. Thank you very much po at sana po palarin kayo. Gusto ko po na maipost kayo yung account nyo na isa po kayo sa winner namin ng 5 digit o kaya ng straight po tumbok. Ano po. At syempre po, ito po sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may ano to? Cainta Rizal. Uy, Cainta Rizal po dyan sa may Kalayaan Village. Karangalan Village po dyan po sa may Cainta Rizal. Hello po sa inyo. Uy, Ma'am Angie, pagkainta na napag-uusapan si Ma'am Angie, naalala ko dyan. Shout out po dyan sa mga driver dyan. Congratulations po dahil napanalo ko na rin po ang Cainta. At sana isa kayo sa mapanalo namin ngayong Ber months, ngayong December. Good luck po at ingat po, mga kalaki. Gusto ko po, gusto namin ni Lola maging masaya ang Pasko nyo. At sana isa ka sa mapili ko ngayon na mabigyan ng regalo ngayong birthday ko pong December. Good luck po.